I always remember my enemies. Hindi There's ba natin so sa pula? Hindi ba natin sa pula? It ito, ito. Face the power of a scarlet. Yan, yung tank niya, yung tank niya. Pwede na yun. Ay, wala na yan. Patay na yan, pre. Okay. <laughs> Takbo na. Takbo na Yung Corsa na magandang ikil eh. Slower. Steadier. Tulungan ko yung MM dun sa taas na. Surprise attack mo, pre. gg, ni ji sayang wala apa akong SS eh, sayang ayo padri kan, kita <laughs> Babaan, uh, pala, puto okay, okay, okay. na puha Puto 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 Ayan! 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 niya sa atin, ready, nung tumatakbo. Okay, yammy. Puntahan ko Ginugulo ka ba? Yung ano, mid. Ayan, kapay natin. Ano, to. Eto, dalawa to. Dalawa, dalawa. Nice, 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 nice. Kaso, hindi kaya nung ano. Kulang pa ako sa firepower, pre.

Pababayan mo pre, pababayan mo chan chan, pababayan mo Pababayan mo dito, dito May SS ako ah. Nice, nice, nice Paso, tatlo sila pre, full back, full back Ya, dali ka pre Sayang, kulang pa ako sa firepower Mahina pa, mahina pa Mahina pa yung damage Kaya ako na Nag-i-invade sa ano pa, sa blue Wala akong SS Apply ka dun sa SSS, pre Wala ka SS Kita na natin yung na natin yung ko. <laughs> Kaya mahirap sa kakampi. May nakunguha pa eh. Easy... Oh. Yung Lusting for power makes them Sheesh! Sakit na ng Mia! Oh, Kaya to. Sige lang, okay lang yan. Mga item lang ako. Naunahan ako mag-build it. Ayaw, no? Try, try, try. Sayang yan Mamaya, mamaya ako mag-join ha. Na nadali na yung top natin. Kapada ka lang dyan. Yan. Late game naman talaga yun, ni Sian eh. Ano? May set? set? Oh! May nang May nang uli! Nice! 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 Nice one! Balik nyo na! Sungkit, sungkit. Dazzling, but dangerous. Oh, pule, yeah, tang. Full back, full back, full back. Our oh, itu. Oh, sas, papa sokan oh, sas. Huh? Di panapatayun. yun! it, tang. Labo ng gulo pre, walang synchro May palag pa sana eh kung nagkapag-ruby yan Silong na lang pag-split push natin Pag-tago so, lang ba? Oo, siya na lang mag-split push Wala siya magagawa dito pag team fight eh. Nalilito na din eh. Gilya, <laughs> labo. <laughs> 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 Tapos takbo. Takbo. Takbo Ayan, lang, takbo, takbo, takbo lang. Split push, split push lang sana gagawin niya. Face uh -huh life steal. Anong build mo attack. chan? Naglo Lord. Naglo Lord. Bigay nyo na yun. Ito lang naman yan. Level 1 pa lang naman Lord. Dip na lang tayo. Hintay lang tayo ng ano. Magkamali sila. Hintayin ko pa. We forge ahead together. Like two parallel lines. Mo. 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 Dapat yung silong yung mag-split push kasi may pang-taka siya eh. Sige, sige, sige. Yan pa, bully mo lang. Si set ko ko pre, abad. Nahintayin mo yung set ko ah. Mamaya. Lalim. Lalim. Lalim mo. Ayan, no? Oh. Ayan, oh. no? Oh, oh. Buka ang tina. sakit ng Mia, pre. Buka ang tikiras. Sakit ka lang ng Mia. Buka ng antikiras. Ayan na eh. Saka yung ano, yung bladed armor para may reflect, may damage reflect tayo. Ito, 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 ito load. Maganda yun, i-damage reflect pag ganyan na, ganyan kasakit.

Okay lang, na-take down naman natin yung Mia. First kill ang putik. <laughs> Magandang si Kiraso. Nice pre. Nice! Yon ang troon, ganda nyo! Ayan o! Ayan o! Ayan o! Gusto Shoutout sa tank yon yon namin! Kill. Yon yon kill. Slower. Ano? Takbo! Takbo! Ilong! Yan, ganyan lang dapat ginagawa ni Silong. Siluwa. Siluwa pa. Wait lang, wait lang, pre. Alis muna kayo, Jerry. Balik tayo dito, pre. Magsiset ako sa Lord just na Naglo-lord dyan eh. Huwag na? Huwag na, pre. Ano? Baka mamatay tayo dyan tapos makuha nila Lord. Ay, putik niya, pre! Dito, dito. hindi Patay natin to. Patay natin to. Patay natin to. Patay nice one, nice one, nice one. Nakaitim na ako. Pupunta dito yan, yung sa saka Ginnibur. Kaki. Pull back, pre. Pre, balik, balik. Baka matalunan tayo eh. Na-corner yung silong ah. Always remember my retreat. Tara tara tara. Tara back up. Shit nakatalo katalo. Nakatapa. na buhay na 'yung mga kakampi nila. Dasal ah. wait, Retreat tayo pre. Ito ito ito. ito. Balik na balik, balik. Yung base natin. Bap kayo pre, bap kayo. Chan, doon ka sa may, sa may core Bantayan mo yung core para sa bab Kaya na namin i-clear yan pre Bantayan mo yung core para sa bab Kailangan ng bab ng core Wala, nagtatigot Oh, puli yan pre Oh, Billerick, Billerick. Oh, Oh, dito, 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 dito. Nawata ko tayo tayo ah. Uno. Asa na? Nakatakas. Oh, ako na sa base, ako na sa base, ako na sa base. Ano kayang sila? GG tayo dito sa kasama natin, pre. Nangunguha nang ba? Dito, sama-sama tayo dito, pre. Magsiset ako ng maganda

Saan? Wala pa naman ako okay, okay, yung Jis Walang Lilyo ya? Hindi madidip yun? Walang Lilyo Ay, yun! Ay, ito! Ba't ko nang pangapakin yung Lord? Ayan, ayan Good! Ay, ito! May naman pa yung top? So, ayan yun na Makuha lang natin isang Lord talaga di tayo makakuha ng Lord eh Eto, may flicker ano na ako May flicker na Chan, vision dito sa core Para sa ano ba? Chan Base, mapipinser kayo dyan pre Pinser ata kayo dyan okay, go, go. Play, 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 play. Ayan. Hey. sila. Ito pa isa, isa. Malalim, malalim to. SS, may SS ka? May bane dyan siya na. Atak, pre, atak, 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 atak. Miss, miss, Ako na dito sa bot. Ako na dito sa bot. Sama-sama kayo dyan. Meet, meet. Push yun na yan, push yun na yan. Sige. Your team destroyed a turret. Launch attack. Ayan, ayan na. Ready kayo ha? Ah? Huwag kayo magpapakamatay pra. Ingat kayo, ingat kayo. Power na, power na, Power na, power na, power na, Power na. Sheesh! <laughs> Nice, nice, nice. Nakachaka ba tayo doon? Tapos Eh ano yan? Ano pa yun? <laughs> <laughs> tayo, ang ganda ng set ka doon, pre, no? Maganda, maganda. <laughs> Buti may naka ano ka pang SS doon. Ubusin <laughs> na, pre.